Ah! Good afternoon, good afternoon, good afternoon.
Waray. Ano ba na ito?
Yan na.
No, ini nga little bro- vlogger kay naharayo na.
Man. Oo. Man.
Ah, human gani ko na
Ho, makanto kita palulite. Yan na. So, ang gagawin niya na.
Uy, sakay na nga di.
Sige.
Hindi, pwede na yun.
Masakay kita yan na aton tricycle.
Dito, haluyo, agi. So, adi na. Ano, adi na.
Let's go.
Balat mga ano ano.
Going.
Napupo ko.
Ay, Jake, talaga pa.
Papunta na tayo guys. So, ngayon nagtatagalog ako. <laughs>
Uy, Jake Lawrence.
Ito.
Agi, malilibang ka man hito yung mga
Sila guys. Ito.
Tuhulugon dida.
Lolo Moises.
buro vlogger.
Man yan, itakpan bike.
Ano ta, di abot yun.
Tubigan.
Adi man abot.
Pambike.
Din ka nagpalit.
Nga to.
Para ipapurus ako kung magpa.
Mm.
Okay.
I'm gonna be here to you.
Adi na, magi kita din he. Hagubatan.
Ang lakas ko.
Let's go, let's go. Mga ka-J J C.
Sabi ko.
Tabi, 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 tabi. Tabi, tabi po. Tabi, tabi po. Ito na. Guys. Oh. Ayan guys.
Open mo, harap hindi malagay.
Oh.
Title la.
Astig ng view dito. Parang astig. Ito yung tubigan ko pala. Pambike. Tubigan. Ito na guys. Oh. Oops, oops. Oops.
Damot ka na suudlot.
Uy, pwede magkuano tanon.
Ganas. Damo.
Magano, oo, magkano ito, magtampo, magtambo.
Damot ganas.
Pwede na itong putsan.
Guys, dami.
Oo, gin. Kukuhaan ko ang permanente ito. Kan Jason ito payag-payag.
So, astig ng view dito.
Ito nga taas.
Guys.
Wala, magtatas sa tumulog to ako.
Ano?
Dito po.
Pagkanantod.
Po.
Eh, di sandanas.
Ano sa kabutang, wala ba lugar niyan?
Ang bote niya. Ang ano kano niyan, ano, sirap, uh, ano to?
Astig ng view dito. Oh. Astig.
Paano mo nga kapayo?
Nagtutumba, ano, di ba, di ba?
Tayo kay Lolo Moises Farm. Tignan niyo yung view doon. Ang astig. Astig ng view doon, guys. Astig ng view. Astig ng view doon, guys. Astig ng view. <laughs> Selfie stick yung ginamit. Well, vlog.
Na man, mga ka-G J C. Let's go. Look at this world. It's fresh air. An astig pa.
Hi guys! Nandito po tayo ngayon sa farm ni Lolo Moy.
Ito guys.
Ito tayo, sama-samahan natin, samahan to.
Pwede ba dumaan dito? Saan dumaan si Papa?
Di yun, doon, doon, doon. Ay, pwede tayong mag-ano na.
Saan? Saan dumaan si Papa?
Diyan na lang, pwede na dyan.
Sige, dito na lang tayo dumaan guys.
Diretso pa doon.
Ano? Dito ba? Dito na lang tayo dumaan. Dalawang daan naman dito. Di ko alam kung saan dadaan. So, dito tayo dumaan. Ito ng daanan. Oo, si Papa.
Tatanim kita guys.
Saan mo yan nilalagay guys? Doon.
So guys, tatanim natin para may makain tayo habang wala tayong bigas.
Uy!
Ah! Nakuha na! Oh, ato na Papa.
Dahil wala tayong pambili ng bigas.
So, hanggang dito na lang ang video for today's video. Bye-bye! Good night! Sweet dreams!